Good morning mga guys. Ito pong nabili kong sombrero para sa linggong wika nila. At saka po, tsinelas po. Ito po. Ito. Tsinelas po. Ito. Tela mga guys. Ayan. Ayan, mahaba po siya. Gawin po siyang panyo, tsaka gawin po siyang panyo, tsaka yung pangbaba po, yung parang pangalan to. Basta yung isusuot sa baba, yung parang ano pangalan niya na, parang pajama ay parang square pants ay ano ba? Ito po. Ayan.
Mm.
Ayan mga guys. Sombrero. At saka tsinelas. Yung damit guys, white yung damit nila. Yan ang ano sa costume nila mga guys. Yun, mahaba na yung mga ano, kaya tela ang binili ko kasi para marami ang magawa. Ayan. Salamat mga guys. Thank you for watching. Bye-bye. Good morning everyone.